Bigo ang digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Sa lahat ng paraan, nabigo si Vladimir Putin sa mga layunin ng tinawag niyang espesyal na operasyong militar. Maging sa simula pa lang ay nabigo na ang Russia dahil hindi nito nakuha ang Ukraine sa loob ng tatlong araw na inaasahan ni Putin. Ngunit simula pa lang iyon ng kanilang pagkabigo. Halos apat na taon na ang lumipas. At ang buong digmaan ay nailarawan ng kabiguan ng Russia sa lahat ng kanilang sinubukan. Ipapaliwanag ang mga kabiguan ng Russia sa loob ng labing siyam na minuto. Magsisimula tayo sa ilang mga hiwalay na kabiguan na nauwi lamang sa maliliit na bahagi ng mas malalaking kabiguan na darating pa. Isa ito sa mga unang malaking pagkatalo ng Russia. Isla ng Ahas, ang nakausling batong ito sa hilagang kanluran ng Dagat Itim ay tila walang halaga sa una. Gayunpaman, ang Isla ng Ahas ay isa sa mga unang teritoryong nasakop ng Russia sa unang mga buwan ng digmaan. Alam ng Russia na mahalaga ang isla para sa Black Sea Fleet bilang ruta papasok sa Ukraine, pero naging hamon ang pagpapanatili nito. Ayon sa ulat ng British Broadcasting Corporation noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't dalawa, mahirap ipagtanggol ang Isla ng Ahas dahil lantad ito sa pag-atake mula sa lahat ng panig at maliit lang ito para sa kaunting sundalong tagapagtanggol. Dagdag pa rito, dalawampu't dalawang milya lang ang layo nito mula sa baybayin ng Ukraine. Maganda iyon kung ikaw ang may kontrol sa baybayin. At tiyak na hindi iyon hawak ng Russia. Nagpadala ang Ukraine ng tuloy-tuloy na misil at artilyeriya sa Isla ng Ahas sa loob ng apat na buwan. Sa huli, natalo ang Russia dahil malayo sila sa kanilang base dim sa Dagat Itim. Napilitan umatras ang Russia mula sa isang mahalagang isla na balak sana nilang lagyan ng anti-aircraft at electronic warfare equipment. Naibalik sa pagmamay-ari ng Ukraine ang Isla ng Ahas. Ang susunod nating pagkakamali ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nangyari iyon. Ang paglubog ng Moskva, na siyang punong barko ng kinatatakutang Black Sea Fleet, ay isang kahihiyan. Hindi tulad ng inaasahan ni Putin, halos walang navy ang kalaban ng Russia sa Ukraine at wala silang barkong pandigma na kasing laki ng Moskva. Pero hindi ito nag ito naging hadlang. Nagkamali ang Russia sa Moskva nang isipin nilang hindi sila tatamaan ng missile ng Ukraine. Pero pinatamaan sila gamit ang sariling gawa ng Ukraine na missile. Tandaan, ilang buwan pa lang mula nang magsimula ang digmaan bago nalaman ng lahat na kaya ng Ukraine gumawa ng ganitong missile. Ang pagkawala ng Moskva ay labis na sumira sa anumang pag-asa ng Russia na mapanatili ang kontrol sa Black Sea. Palatandaan ito ng mga susunod na mangyayari habang pinabuti ng Ukraine ang missiles, gumawa ng bagong drone, at gumamit ng Western missiles tulad ng Storm Shadow. Mas marami pang bahagi ng Black Sea Fleet ang bumagsak.
Nawala ang lakas ng hukbong dagat na ipapakita sana ng Russia. Ngayon, halos isang katlo ng Black Sea Fleet ang nawasak at ang natitiray nagtatago. Di kinailangan ng Ukraine ng tradisyonal na hukbong dagat para magtagumpay laban sa Moscow Ruin at iba pa. Akala ng Russia, iyon ang kailangan ng Ukraine. Pero doon sila nagkamali. Isang tradisyonal na pagkakamali ang nangyari sa labanan sa paliparan ng Hostomel noong Pebrero dalawampu't apat na tumagal ng wala pang tatlumpu't anim na oras bago tanggapin ng Russia ang kanilang pagkabigo. Matatagpuan lamang labindalawang milya mula sa sentro ng Kiev. Mataas sa listahan ng prioridad ni Putin ang Hostomel noong mga unang araw ng pananakop. Nagpadala ang Russia ng kanilang mga tropa upang sakupin ang paliparan, na ang layunin ay sundan ito ng mga airborne battalion at mga eroplanong pangtransportasyon. Ginamit ng Russia ang Hostomel bilang base para direktang atakihin ang Kyiv, kaya nagtagumpay sila. Nakontrol nito ang Hostomel Airport. Gayunpaman, nabigo itong gamitin ang paliparan para mabilis magpadala ng tropa sa Kyiv dahil minamaliit nito ang tugon ng Ukraine. Naantala ng artilyeriya ng Ukraine ang elite airborne unit ng Russia, kaya napigilan ang mabilis na pagkubkob sa paliparan at paglusob ni Putin sa Kiev. Bukod sa artilyeriya, ginamit ng Ukraine ang lahat ng hadlang tulad ng malalaking truck at sinunog na bangkay ng bumagsak na Russian Ka limampu't dalawa Alligator para harangan na ang runway at pigilan ang airborne unit ng Russia sa paggamit nito. Sapat ang pagkaantala ng paraang ito para mapigilan ang mabilis na pag-atake sa Kiev. Mabilis na nag-organisa ang Ukraine ng isang kontra-atake laban sa tatlong daang Russian na mananakop na hindi na madaragdagan pa ng isang libong sundalo na balak ipadala ng Russia sa Hostomel Airport gamit ang air transport. Nabitag, halos nawasak ang mga Russian at kahit dumating pa ang dagdag na puwersa para bawiin ang Hostomel Airport, nagawa na ang pinsala. Halos hindi na magamit ang paliparan pagkatapos ng labanan dahil ang Russia, tulad ng ginawa nito sa buong digmaan, ay nagkamali ng pagmamaliit sa kalaban nito. Lahat ng tatlong insidenteng ito ay nag-ugat mula sa pagkakamaling iyon. Laging minamaliit ng Russia ang Ukraine sa simula ng digmaan at palaging may kapalit ito. Maaari kang matuto pa tungkol sa tatlong pagkakamaling ito, pati na rin sa iba pa, sa isang video na inilathala namin noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo. Pero ngayon, sapat nang malaman na ang mga unang kabiguan ng Russia ay palatandaan lang ng mga susunod pang mangyayari sa natitirang bahagi ng pananakop ni Putin. Ngayon tatalakayin natin ang isa sa mga bagong kabiguan ng Russia, ang pagsakop sa Pokrovsk. Noong Mayo, naghanda ang Russia para sa opensiba ngayong tag-init na layuning sakupin ang Pokrovsk sa Donetsk, Ukraine. Matagal ng kuta At mahalagang sentro ng lohistika ang lungsod na iyon para sa mga sundalo ng Ukraine sa Donetsk at buong rehiyon ng Donbass. Sa pagsakop, lalakas ang posisyon ng Russia para makuha ang natitirang Donetsk at matupad ang pangunahing layunin ni Putin sa pananakop. Malakas ang determinasyon ni Putin na pabagsakin ang Pokrovsk ngayong tag-init, kaya nagpadala siya ng isang daan at sampung libong sundalo para sa lungsod na iyon at nagtagumpay ang Russia sa ilang bahagi ngayong tag-init. Sa simula, gamit ang bagong estratehiya at pagpapadala ng maliliit na unit ng paniktik, nakuha ng Russia ang ilang pamayanan sa paligid ng Pokrovsk. Nabuo rin ang makitid na salyente patungong lungsod. Inilalagay ang Pokrovsk sa bingit ng pagbagsak. Tumugon ang Ukraine sa pamamagitan ng pagpapadala ng Azov Brigade upang ayusin ang kanilang mga tropang nagtatanggol. Isinara ng Ukraine ang salyente at ginugol ang tag-init sa pagbawi ng karamihan sa teritoryong nawala sa Pokrovsk. Hindi na kayang ipagtanggol ng mga tropa ng Russia ang kanilang nasakop dahil bugbog, pagod, at kulang sila sa bilang dulot ng maliit na unit na estratehiya. Ayon sa Euromaidan Press noong Oktubre dalawampu, nabigo si Putin sa misyon sa Pokrovsk. Hindi bumagsak ang lungsod sa tag-init at nananatili itong nakatayo ngayon. Simula Agosto dalawampu't isa, labing tatlong libo siyam na raan at apatnapu't limang sundalo na ang nawala sa Russia sa pag-atake sa Pokrovsk, pati dose-dosenang tangke at armored na sasakyan. Tandaan mo ang armor na yan. Mamaya sa video, pag-uusapan natin ang kabiguan ng Russia dyan. May deadline si Putin na masakop ang buong rehiyon ng Donbass bago matapos ang taglamig. Ayon sa Euromaidan Press, mahalaga ang pagbagsak ng Pokrovsk para sa layuning iyon. Ibig sabihin, halos walang naging progreso ang Russia sa Donbass. Mula simula ng tag-init na opensiba, hindi pa rin mababagsak ang Donbass ngayong taglamig, kaya isa na namang kabiguan ito para sa Russia. Ngayon, tingnan natin ang kawalan ng kakayahan ng Russia na ipagtanggol ang sarili matapos ang mga nabigong pag-atake nito. Ang pag-atake ng Ukraine sa oil refinery ng Russia ay muling estratehikong kahihiyan para sa Russia. Gaya ng mga nabanggit na kabiguan, nangyayari ang pag-atake sa refinery dahil minamaliit ng Russia ang Ukraine. Naniwala ang Russia na hindi kayang umatake ng Ukraine mula sa malayo para tamaan ang mga pangunahing refinery ng bansa. Maluwag ang depensa sa himpapawid dahil marami sa unit ng Russia ay nasa Ukraine o Crimea. Lumabas ang isang kahinaan na gawa mismo ng Russia at ginugol ng Ukraine ang mga nakaraang buwan upang samantalahin ito. Noong Agosto hanggang Oktubre, sunod-sunod na inatake ng Ukraine mula sa himpapawid ang mga oil refinery ng Russia. Ayon sa British Broadcasting Corporation, tinamaan ng Ukraine ang dalawampu't isa sa tatlumpu't walong pinakamalaking refinery ng Russia mula Enero. Mas matagumpay ngayon ang Ukraine kumpara sa dati nilang pagsubok, pabagsakin ang mga refinery ng Russia. Mas madalas na tinatamaan ng Ukraine ang mga target nito ng apatnapu't walong porsyento.
Kumpara sa buong taong dalawang libo at dalawampu't apat. Simula Enero, limang beses nang tinamaan ang Ryazan plant na gumagawa ng tatlong daan at apatnapung libong bariles ng produktong langis araw-araw. Ngayon, laganap na ang kakulangan ng gasolina sa Russia. Naiulat ang kakulangan ng gasolina sa walot apat na porsyento ng mga federal na rehiyon ng Russia. Iniulat ng Direct Channel at ng ilang mga outlet na hanggang apatnapung porsyento ng oil refining ng Russia ay napatigil, kung saan dalawampu't isa sa tatlumpu't walong na refinery ay tinamaan. Ilan sa mga ito ay paulit-ulit pa. Malinaw na nabibigo ang Russia na ipagtanggol ang isa sa pinakamahalaga nitong yaman. Nagsisimula ng mahirapan ang mga tao sa Russia. Ang, ang kakulangan sa gasolina ang nagbalik ng digmaan kay Putin sa Russia na ayaw niyang mangyari. Lalong tumitindi ang presyon. Napilitan ang Russia bumili ng gasolina mula China at Belarus para matugunan ang lokal na pangangailangan. Napilitan siyang mamili sa mahirap na desisyon kung uunahin ang kanyang mga mamamayan o ang kanyang militar. Napilitan si Putin sa isang catch dalawampu't dalawa na sitwasyon ng Ukraine at mukhang wala siyang magawa tungkol dito. Kailangan talagang protektahan ng Russia ang mga oil refinery nila. Pero mahirap itong gawin. Kapag nasira na ng Ukraine ang isang libo dalawang daan at dalawamput siyam na anti-aircraft warfare units simula nang magsimula ang digmaan, at ang mga natitira ay kailangan sa Ukraine at Crimea, magpapatuloy na masunog ang mga refinery ng Russia. Walang darating na depensa. Napag-usapan na natin kanina ang pagkawala ng kagamitan ng Russia. Hiniling din namin na tandaan ang mga tangke at armored vehicles ng Russia dahil nagpapakita ito ng isa pang malaking kabiguan ng Russia sa digmaan sa Ukraine. Wala na ang mga tangke ng Russia at malapit nang maubos ang iba pa. Mas mabilis kaysa inaasahan. Sa kanyang matigas ang ulong paniniwala na kailangan lang ng Russia na magpadala ng mas marami sa lahat ng bagay para mapabagsak ang depensa ng Ukraine. Nagpadala si Putin ng libu-libong armor units para sa malalaking mekanisadong pag-atake sa kanyang pananakop dahil sa mga drone ng Ukraine at sandata mula kanluran. Halos ubos na ang armor ng Russia. Iniulat ng Daily News Hungary na may humigit kumulang pitong libo at tatlong daang tangke ang Russia sa imbakan bago magsimula ang digmaan. Ngayon, dalawang libo at limang daan na lang iyon. Marami pa rin, pero hindi sapat ang numero para malaman ang buong kwento. Sa dalawang libo at limang daang natitira, siyamnapu't dalawa lang ang nasa maayos na kondisyon ayon sa ulat. Yung natitira, kabilang sa mahina o mas malalang kategorya. Kaya kailangan ng malawakang pagkukumpuni o magagamit na lang ang pyesa nila para sa ibang tangke. Napilitan ang Russia gumamit ng mga lumang Soviet tank para sa mekanisadong atake laban sa depensa ng Ukraine.
Ngunit madaling tinatamaan ng mga drone ng Ukraine ang mga mahihinang tangke na ito. Pagdating naman sa mga bagong tangke, hindi rin naman maganda ang kalagayan ng Russia sa aspetong iyon. Ayon sa Daily News Hungary, nakakagawa lang ang Russia ng siyamnapu hanggang isang daang tangke kada taon. At siyamnapu porsyento dito ay refurbished lang, mas matatandang modelo kaysa sa mga bagong tangke. Tinalakay ng Novaya Gazeta ang lagay ng armor ng Russia noong Hulyo batay sa ulat ng Institute for the Study of War or Institute for the Study of War. Apatnapu't anim porsyento na lang ng tangke ng Russia, apatnapu't walong porsyento ng armored personnel carrier at apatnapu't dalawang porsyento ng infantry fighting vehicles ang natitira bago ang digmaan. Tandaan na karamihan sa mga sasakyang ito ay nasa napakasamang kondisyon at sira-sira na. Sabi ng Institute for the Study of War, posibleng maubos ng Russia ang natitirang armor reserve bago matapos ang dalawang libo at dalawampu't lima. Kaya nahihirapan ang Russia sa armor dahil sa marami nitong pagkakamali sa labanan. At hindi rin maganda ang kalagayan ng iba pa nitong mga sandata. Ayon sa Kiev Independent, bumibili ang Russia ng mas maraming armas mula sa mga kaalyado, kabilang ang dalawang daan at limampung libong tonelada ng pampasabog ngayong dalawang libo at dalawamput apat at isang daan at labing siyam na libong tonelada pa sa kalagitnaan ng dalawang libo at dalawamput lima. Hindi lang tangke, kundi pati kagamitan ng Russia na uubos dahil sa sarili nilang pagkakamali. Malalaman mo ito kapag napanood mo ang video namin tungkol sa imbakan ng Russia. Pero bakit nga ba nauubusan ng Russia? Malaking bahagi ang ginampanan ng mga pagkakamali sa labanan. Pero may papel din ang mga pagkakamaling nagawa sa paggawa ng mga armas. Oo, ang sumunod na pagkakamali ng Russia ay nangyari matagal bago salakayin ni Putin ang Ukraine. At naapektuhan nito lahat ng ginawa ng Russia pagkatapos. Ang simpleng katotohanan ay gumagawa ang Russia ng mga sandatang palpak at hindi ito sapat para matiyak na mananalo sila sa digmaan. Noong Setyembre dalawang libo at dalawamput dalawa pa lang, tinatanong na ng Asia Times kung ang mga sandata ng Russia ay puro kalat lang. Ayon sa pahayagan, ang mga sandata ng Russia ay simple pero laging maasahan at epektibo noong panahon ng Soviet. Kung napanatili ng Russia ang mga sandata noong panahon ng Soviet na ginagamit nila ngayon sa Ukraine, baka mas malaki pa sana ang naging epekto nila kaysa sa nangyari. Gayunpaman, dulot ng pagbagsak ng Unyong Soviet, nakaranas ang Russia ng matinding dagok sa ekonomiya. At isa sa mga naapektuhan ay ang pag-unlad ng mga sandata. Nakabawi ang Russia pagdating sa paggastos, ngunit nabigo itong gawin ang kinakailangan para makabuo ng isang maayos at mahusay na arsenal. Sabi ng Asia Times, Napabayaan ang mga kagamitan. Unang ginagamit ang pera sa mga pamprestihiyong bagay bago pa sa pag-ayos ng lumang kagamitan. Halimbawa, napakabagal ang pag-upgrade ng armor at fire control ng mga tangke. Ayon sa ulat, hindi naipatupad ang mahahalagang upgrade tulad ng Active Protection Systems. Ang Russia, na dating nakatuon sa gamit, ay ngayon mas binibigyang pansin ang pagpapakitang gilas. Isa iyong pagkakamali at naapektuhan ang kanilang mga sandata dahil dito. Sinabi ng Action on Armed Violence na may papel din ang korupsyon sa depensa ng Russia sa insidente. Dahil limitado ang pagsubaybay sa industriya, napapakinabangan ito ng mga oligarko tulad ni Putin sa suhol at mamahaling kontrata. Maraming yumaman, ngunit ang armas mula sa tiwaling industriya ay hindi sapat para talunin ng Russia ang Ukraine. Naglabas kami ng video na pinapaliwanag kung bakit masama ang mga armas ng Russia. Panoorin ito para malaman ang buong kwento. Ngayon, tatalakayin natin ang isa pang kabiguan ng Russia, ang pagkamatay ng maraming sundalo nila. O mas tama sigurong sabihing pinilit ang mga sundalo sa meat assaults na nagdulot ng maraming namatay. Ang mga nabanggit na pagkakamali tulad ng mahinang sandata ng Russia at pagkawala ng armor ay nagreresulta sa ganitong meat assault na paraan. Sa puntong umabot na sa mahigit labing isang milyong casualty ang naranasan ng Russia hanggang Oktubre labing apat. Ayon sa Ministry of Defense ng United Kingdom, nawawalan muli ang Russia ng mahigit isang libong sundalo kada araw matapos ang maikling panahon noong tag-init kung saan nagawa nitong bumaba sa bilang na iyon. Ang pagpupumilit ng Russia na panatilihin ang mataas na operational tempo kahit maraming tropa ang napapatay ng drone at depensa ng Ukraine ay malaking pagkakamali. Tumanggi ang Russia na baguhin ang kanilang estratehiya. Ang malawakang pag-aalay ng dugo ay tila isang katangian, hindi kakulangan, ng militar ng Russia ayon kay Putin. Sa wakas, may tatlong kabiguan ang Russia bukod sa digmaan sa Ukraine na makakaapekto sa bansa sa mga susunod na dekada. Mahina ang estratehikong posisyon ng Russia, pinalakas nito ang NATO, at mabilis na uubusan ng pera. Layunin ni Putin sa pagsalakay sa Ukraine na makuha ang malaking teritoryo para gawing mas malaking banta ang Russia sa kanlurang Europa. Pero ngayon, mahigit tatlot kalahating taon na mula nang magsimula ang digmaan, napipilitan na ang Russia na umasa sa hybrid warfare attacks at mga aerial provocation para ipaalala sa kanlurang Europa na maari pa rin itong maging banta. Ayon sa The Conversation noong Oktubre labing tatlo, ang mga ganitong provocation ay mas nagpapakita ng kahinaan ng Russia kaysa lakas. Ayon sa ulat, nangyayari ito dahil humihina na ang opensiba ng Russia sa Ukraine at kailangan ni Putin na gumawa ng paraan para ilihis ang atensyon ng buong mundo mula sa katotohanang iyon. Ang nakikita natin ngayon Dagdag sa usapan ay subok na estratehiya ng Russia na senyales ng pag-atras. Isang hindi gaanong nauunawaang bahagi ng doktrinang estratehiko ng Russia ay ang konsepto ng pagtaas ng tensyon para mapababa ito. Bagamat tatab kadalasang gamit sa estratehiyang nuklear, ang taktikang ito ay naaangkop din sa lahat ng aspeto ng doktrinang estratehiko ng Russia, iniulat ng outlet. Ginagamit ni Putin ang paraang ito para subukang lumihis tungo sa diplomatikong solusyon sa digmaang sinimulan niya, marahil isang kasunduang pangkapayapaan. Ngunit nabigo ang Russia dahil ngayoy gumagamit si Putin ng pekeng puwersa, hindi tunay na kapangyarihan, para makuha ang gusto niya. Alam din yun ng mga tinatarget niya at ng mga nasa labas ng Ukraine, lalo na sa NATO. Nagkakamali ang Russia kung iniisip nilang matatakot o hihina ang NATO dahil sa ginagawa nila sa Ukraine. Pagkatapos ng tatlong araw na bigong pananakop, lalong lumakas ang NATO sa mga sumunod na taon. Sumali na sina Sweden at Finland sa Organisasyon ng Kolektibong Depensa matapos ang matagal na pagiging neutral dahil sa ginagawa ng Russia sa Ukraine. Particular, ang desisyon ng Finland na sumali ay naglalagay ng isa pang bansang kaalyado ng NATO mismo sa hangganan ng Russia, na siyang sinusubukang iwasan ni Putin sa pamamagitan ng pagsakop sa Ukraine. Ayon sa Atlantic Council, hindi umatras ang NATO sa mga nabanggit na pang-udyok nang nagpadala ang Russia ng drone at fighter jet sa himpapawid ng NATO. May ilang miyembro ng organisasyon na nagbantang babarilin ang mga aerial asset kung uulitin ito ng Russia. Kahit si Pangulong Donald Trump ng United States, na matagal nang nagdududa sa NATO, ay tila sumusuporta na ngayon sa organisasyon sa paraang hindi inasahan ni Putin. Akala ng Russia ay mapapalambot nito ang NATO. Pero nabigo sila at mas lumakas pa ang NATO ngayon. At no dito tayo dadako sa huling kabiguan ng Russia sa tatlong nabanggit natin. Halos apat na taon ng digmaan na hindi inasahan ng Russia na kakailanganin nitong ipaglaban ay nagdulot ng matinding epekto sa ekonomiya ng bansa. Ngayon, may takdang panahon na ang bansa kung kailan nito kailangang manalo sa Ukraine. At ito ay labing walong buwan mula ngayon. Noong Oktubre labing-anim, iniulat ni Peter Helm sa Euromaidan Press na apatnapung bilyon na lang ang natitira sa emergency fund ng Russia mula sa dating isang daan at apatnapu't limang bilyon. Patuloy na ginagamit ni Putin ang pondong ito para sa pananakop, pero hindi niya magagawa ito ng matagal pa, ayon kay Helm. Iniulat niya ang pahayag ng Chief Executive Officer ng Ukraine Industry Expertise, Volodymyr Vlasiuk. Ngayon ay kritikal na ang sitwasyon. Hindi nila kayang pondohan ang digmaan sa kasalukuyang tindi nito. Matagal nang lumampas sa lahat ng dating pagtataya ng Russia ang gastusin sa digmaan, ayon kay Vlasiuk. Sinabi niyang gagamitin ng Russia ang tatlumpu't walo porsyento ng federal na budget para sa digmaan sa Ukraine sa dalawang libo at dalawampu't anim at posibleng dolyar, dalawang daan at dalawampu't siyam bilyon ang magastos sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ang implasyon, stagflation, paghina ng pribadong sektor, at pagbagsak ng pamumuhay ng mga Ruso ay sintomas ng kabiguan ni Putin na isaalang-alang ang kanyang mamamayan. Ang pagtutok niya sa tagumpay sa Ukraine ay maaring maging pinakamalaking pagkakamali ni Putin. Kahit na magawa ng Russia na malampasan ang lahat ng mga pagkakamaling natalakay natin sa video para manalo sa Ukraine, maaari pa rin nitong harapin ang mga taon o kahit dekada ng pagbangon mula sa isang digmaan na hindi naman sana dapat nagsimula. Iiwan natin ang huling salita kay James Rogers, isang eksperto sa geostrategic at defense policy, na nagsabi ng mga sumusunod sa isang panayam sa Times Radio. Sa ilang aspeto, hindi talaga naging maganda ang ginawa ng mga Ruso. Itinuro ko na nakuha lang nila ang halos isa porsyento ng teritoryo ng Ukraine nitong nakaraang taon. Sa totoo lang, nakakahiya iyon sa ilang aspeto. Maraming tao ang namatay at maraming pera ang nagastos sa magkabilang panig. Nakakalungkot iyon. Para sa ilan, pera ang ugat ng kasamaan. Pero ang kakulangan nito ang maaaring magpabagsak sa Rusya matapos ang lahat ng mga pagkakamaling napag-usapan natin ngayon. Sa ngayon, tila nababasag na ang Rusya dahil sa mga pagkabigo ni Putin na hindi na maitago ng Kremlin. Panoorin pa ang aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa update sa digmaan sa Ukraine. At salamat gaya ng dati sa panonood.